Apat yung malalaki ang pinili ko eh. Nung binigay sa akin yung ano, ang liliit.
Oh.
Naging lima, ang liliit. Sabi ko, apat ang kinuha ko malalaki. Ayaw ko kako ito. Bigay niyo yan sa akin yung pera ko.
Oh.
Sinauli yung pera ko.
Itong atis na binili mo, pangit din.
Hindi ako marunong po. Eh, bukas daw yan, yari na. Ay, yari na.
Hinog na.
Oo.
Oh, kinain ko na nga isa.
Sabi ko, mandaraya kayo ah. Sabi ko nga, pagsisisigaw ako dun. Patas kayo. Huwag yung mandaraya kayo. Sabi ko, buti tinignan ko, lumayo ako ng konti. Bakit kako ito? Ang liliit. Ang lalaki yung kinuha ko, 100, 130. Sabi ko gano'n. Tapos ibigay niyo sa akin, ang liliit.
Kinukuha nyo ni sinuswitch.
Sabi ko, ayaw ko nito. Sali niyo pera ko. Dapat kako patas kayo, hindi yung mandaraya kayo. Sabi nung babae, talaga ako ganyan yan. Eh, tama ka ako yung ginagawa niyo na yun. Binayaran mo na?
Ah.
Gano'n.
30, 50 binigay ko.
Ha?
Thank you, bossing.
Ano ka mo?
Bigyan ko 50. Bininiwala ko ng limang kuwan.
Sabi ko,
Yeah. Bili ko ng limang
hindi ganyan ka ako, patas kayo. Hindi ka ako, mahirap ako kumita ng pera, no?
hindi ka bumili sa iba.
Hindi na, eh, baka ganun din eh. Ako mandaraya. Sabi ko, buo yung binigay kong pera, tapos eh, isi-switch nyo na maliliit. Buti na lang tinignan ko. Bumalik ako doon. Hindi, ginawa ko ng lima. Eh, hindi. Maliliit yan. Akin na yung pera ko.
Oh, diyan mo sa San Fernando, ah.
Alin?
Doon, San Fernando. Mga jeep, papunta San Fernando. Anong ganun, pagka nasingitan ka,
Nagdududa na ka. Ang bilis niya nagalinis.
nilinis ang isda.
Oo, ang bilis. Tapos tignan ko eh, ang liliit. Apat na malalaki yung kinuha ko eh. Ang liliit ang binigay sa akin.
Ganun yun, nakasabit na yun doon sa gilid.
Sabi ko, akin na yung pera ko. Ayaw ko niyan. Sabi ko, mandaraya kayo. Eh mami, lima na yan. Eh, maski lima ka ako ito, ang liliit. Malalaki yung pinili ko sa kabuhay.
Sabi nga ng babae doon, tapang mo ah. Misis, ay, hindi. Buo, kumpleto niya ibabayad mo, tapos dadayain ka. Kako tama yun.
Mga yan, oh, sa malamig lang. Mapwesto, makakuha ng pwesto doon sa dulo. <laughs>
May bayad din sila.
Ay, bayad siguro yun doon sa manager niya.
Oo, may bayad.
Kasi na ano dyan ah. Ano kaya gagawin dito?
Baka minimal.
Baka hotel yan.
Dapat kinunan ko sila ng litrato. Sebo. Massage. Oh, Jose.
Yung mga maluwag na dito. Sementado na itong gilid ah.
Dati dito lang.
Kaya ito pa rin, hindi pa rin nababago. Ay ba, okay na. Yung iba hindi pa eh.
Baka ayaw magbigay ng ano.
No, unti-unti.
Matamis. Hindi.
Maganda yung natanaw natin eh. Bakit maliliit lang nakuha mo?
130 a pound yung malalaki. 55, 54 na. Oh, bago ito oh.
Malulugang ang parkingan na nila. Ginebra.
Yung iglesia. Baligtad yung kanyang kuwan.
<laughs>
Nasa kanan na nasa kaliwa yung pula.
Wala.
Tingnan mo yung original na sticker. Nasa kanan yung pula. Service.
Clippers. Salon for men and women.
Marami siyang suki.
Kung may e-trike ka, may tuktok lang ako, pupunta ako rito. Sa atin, wala na tagagupit eh. Yung anak ni Kano, wala na.
Ni.
Huminto na. Yan ang nagmamasahe sa atin, no? Huminto na siya.
Ano na trabaho niya?
Wala. Yung pwesto niya, pinaupahan na lang.
O eh, sigurado nga naman may sweldo siya, may kita siya buwan-buwan. Kaysa nga naman siya pa maghihirap.
Yung kapatid no, ng yun namatay yung asawa.
Kaya yung tipas. Tipas hopya.
Na
Tama, nagkataon lang.
bata pa, byuda na. Teacher yon, kaya lang hindi nakapasa. Nag-aral pagka-teacher.
Dito dapat kamukha sa Dampol. Bawal ang pumarada sa gilid ng kuwan. Sa atin, bawal pumarada doon sa gilid eh.
Dati masarap ang hopya din.
Eh, matigas. Tumitigas. Basta maganda lang dyan pagka bagong luto.
Oo.
Pagka naka isang araw na parang bato na.
Katagal na.
May alam yung tipas na nabili mo eh. Yun doon sa kuwan eh. Napasalubong eh. Malambot pa eh. Hindi naman nakalagay sa frigidaire yun. Nilagay ko lang baka nga amagin eh. Pero ako palagay ko nakadesign niyang hindi nilalagay sa frigidaire eh.
Baka yan ang recipe. Bangus, ay barrio. Unlimited rice gravy. Ito maganda talaga, hindi mapapasukan ng ano. Magnanakaw. Sarado.
O, saan punta tata?
Ang palaya niya.
25 ang sayote per kilo.
Oo. Iglesia.
Eh, tiga Lugang.
Ah, taga-Dampol. Lugang ba yan?
Ay hindi, tiga doon sa may lumang bayan,
Barbie.
doon sa may eskwelahan. Maunlad. Diyan ako lumulusot eh.
Alay sa ospital.
Pagka galing ako ng kwan, galing ako, ay hindi, dito sa kabila.
Alay sa ospital. Kila ano?
Hindi,
Kaibigan ni Edith.
hindi naman sumapa yun eh. Dito yung maunlad rito. Yung isa yung paggagaling ako ng Nabuwag. Doon sa may NLEX. Dito labas doon. Eh, kwan yun, sa Digna yun eh. Yung isang maunlad yun eh.
Ah, dalawa ba maunlad?
Oh, meron pa isa rito.
Ay, bisikleta dito sa kanan. May 30 pesos sila rito ah.
May Kenchi, ano eh. Maunlad, may Kenchi, ano pangalan nito? Maunlad, may Kenchi ba? Makale. May silan. Yan, yan. Diyan ako lumalabas pag nagbisikleta ako doon sa bukid eh.
Dito nagpapa-hospital si mga Ate Glo. Caltex.
Ah, hindi. Barangay eh. Bumabati.
Lokal ng Mabini. Distrito ng Bulacan.
Ayun, doon sa itaas yan, doon ang daanan, ayun sa gitna.
Alam na yung padami na na padami.
Hindi, kung ikaw nga may bakurang kang malaki-laki, oh, may mga 10 uupa ng tig sa 100 sanggabi. O, de, <laughs> 1,000 na yun.
Sabi ko sa'yo, kung malaki lang yung yard natin sa front yard, eh, papaupahan ko yun sa... Kasi after what, 10 years, sa'yo na yung ano, building?
Ewan ko kung ganun. Pero parang ganun sabi nila. Hindi mo masabi.
Tatapyasin ko yung apartment na gawin, na usog yung bahay doon eh. Eh, wala na pala tayong ba kanin, ano. Red talk na lang. <laughs> Yung beauty salon dyan. May kainan pala dyan.
Ah, ito, bili ka na isang
May kainan. Hello po, isang bangos.
180.
180.
190. Bigyan mo ng 200.
Ganda bumibili asawa ko eh.
Ah, tagal na ako hindi nakapo mabibili.
Hindi, okay na ako. Hindi, hindi, hindi.
Sige pa, thank you.
Lambok ng tatambok nung ko, no? Ng saging.
Oo nga eh. Sayang.
Eh, marami pa tayo.
Bumili ako na isa.
Ah.
Ito, bumili ako na isa.
Na.
Saging. Wala na tayo saging, di ba?
Dahil pa.
Ay, akala ko wala na. Akala ko yung nakita ko yung aapat na lang.
Na, dahil pa. Nilagay ko dun sa tray eh.
Ewan.
Kalahati pa yun eh. Talaga hindi pumapalit si Pogi kahit Sabado eh.
Ay, malusog yung kanyang.
Ah, ito, ang kalaban niya.
Di ba yun?
Hindi. Ayan eh, ayan, ayan. Kalaban niya yan. <laughs> Nakamotor yan, siya bisikleta eh.
Kaya doon ka bumibili.
Oo. Alawan na niya, nakamotor na rin yan.
Mang Kikos. Ano kaya? Ito, madami na mga ano dito.
Pizza.
Oh, yeah.
Pizza in town. Lakas ng loob niyang mag...
Eh, kasi pinapainit lang yun eh. Ino-oven lang.
Oo nga.
Bale yung oven niya, hindi naman yung regular na oven. Toaster. Toaster oven lang. Tumitingin nga ako ng microwave kanina dahil nakita ko yung microwave natin eh. May butas na eh. Ako cancerous na yun.
Paano may butas?
Yung sa harapan, Iwana. Algalar. Algalar. Papaya, ang dami ng papaya. Ay, bata. Tumatawid sa, ano, sa fence. Yung mga gaganda ng mga kotse nila. Sa tayo, satisfy na ako. May kotse tayo, may bahay tayo. Diba, Papa?
Hmm.
Ito yung papunta sa subdivision.
Pwede rin, pwede din sa kabila.
Pero hindi ka makakapasok.
Saan?
Doon.
Eh, mga pasok ka doon sa pinuntahan natin doon, sa labas lang. Hindi ka pwede pumasok doon sa talagang subdivision. Parang main yun eh, parang main entrance yun eh.
Parang yung kila, ano, kila Tessa.
Hindi, yung kanila Tessa talaga di ka makakapasok eh.
Ito, pwede kang pumasok doon sa may lugam eh. Ito dito.
Hindi ko na alam ang lugar. Tuwing ano ba ang ano niyan? Tiangge.
Lunes.
Hello, Lunes pa. Oo, wow. Kaya kaya yan, ano? Ganda na kotse.
Kahit ba nakatricycle ka lang, ang nakakatulog ka ng maayos, dahil mo mayaman. Mayaman ka, hindi ka naman nakakatulog.
Dahil,
Marami kayo iniisip na magpayaman pa eh. Ayan yung okay lang. Nakakagalaw-galaw ka ng konti. Mahirap yung masyadong kwarta. Problema yan.
marami mga business dito eh, no? Kapilya, nila ayaw nila. Sa tabi nila doon, di ba empty?
May nakuha nga daw sa likod.
Ah, sa likod na.
Mabili nila sa likod.
Pahaba-bali, ano?
Hindi eh, sa bukid na rin. Hindi nila mabili-bili bukid na rin. Kasi siyempre pag Katoliko, ayaw nilang
Iglesia mapunta. May samba sila.
may saan ba siguro yan? Ano?
Eh, may samba sila. Ah, doon sila pumaparada.
Eh baka yan, ang nabili lote. O sa kapatid yan.
Eh, maganda rito.
Lagundi. Lagundi. Ito na tayo sa boundary ng Dampol. Lagundi. Dampol. Plaridel. Welcome, Dampol, Plaridel, Bulacan. Seven times.
Ay, nagtitinda pala ng sapatos doon.
Bulacan. Pero itong Dampol, Bulacan lang. Hindi, walang west, walang district of Bulacan. Wala siyang west or south.